Good morning everyone. So ngayong umaga na ito, magpitas tayo ng aming mga ampalaya guys. So ibibenta namin. So nung first harvest namin, yung na-harvest namin ay nine kilos. So nabenta na yon. Ngayon, mag-harvest na naman kami. Binta namin. Ayan po oh. So ang dami ng bunga guys. So tingnan natin kung ilang kilo ang aabutin nito. Hindi.
Sabado ba niya ito?
Ayan po guys, yung ampalaya. Ayan po. Patong paliya guys. Ayan oh. Ay, naa pa tay panguhaon ngadto sa unahan. Pud mi batong diri sa gilid guys. So hindi wa siya nanguha og batong. Ingon ko manghatag mis among silingan kay dili na ko mamaligya og batong guys. Ha? Panguha og batong pe. Ha? Oh. So ayan na po guys. So isang planggana na naman na. Napanguha mo batong isang planggana na ampalaya. Manguha po tag batong kasi naman pud may mga batong diri sa koral. Pero dili na ni nako ibaligya ang mga batong. Ang ulam ra ni namo. Taas kaayo guys ang batong. Parang taas ah. Oh. Taas. Ayan guys.